Hello mga kapatid! Good morning, good morning sa atin lahat. At uh, nandito na naman po si Malou Delos Santos para magbigay ng reaction dito kay Kuya Brooks. Uh, congratulations Kuya Brooks dahil sa pinatunayan mo na isa ka nga pong tunay na charity vlogger. Uh, natutuwa naman po ako dahil malapit na nga yung unang pabahay mo na ayun nga, ang sabi mo nga ay siyam silang magkakapatid. Bali, pala, siyam na pamilya po yung uh, pinababahayan mo. Parang marami po palang anak, di ba? Kalain mo siyam sila, ibig sabihin, pito ang anak dahil ma- mag-asawa. Kaya nakakatuwa po talaga na ang isang Kuya Brooks ngayon ay may pabahay na rin. At talaga hindi lang basta pabahay ang ginawa ni Kuya Brooks, talaga pong napakaganda at na malawak, malaki din yung pabahay niya na nakakatuwa nga itong si Kalingap Dan dahil pinuntahan si Papa niya na nakita nga po nandoon nga, di ba? Na nagkumain pa sila at nandoon po yung dalawang beneficiary ni Kuya Brooks na pinakanta nga ni Kuya Brooks, ang gagandaling nilang kumanta. Pinahanga po ako, lalo na po yung lalaki. Talaga pong napakaganda yung kinanta niya. Talagang kayang-kaya po niyang uh, yung kanta niya talagang birit. Na bumirit po siya. Kaya yung mga beneficiary po ni Kuya Brooks, ang tatalino po, may mga talent po sila na sila po talaga ay napakabuting mga bata. Uh, ito nga po ay sabi nga ni Kuya Brooks, pag natapos yun at uh, nagpapasalamat siya doon sa Hi Arigato na siya po talaga yung uh, ka, nag-sponsor dito sa pabahay na una-unang pabahay ni Kuya Brooks. Kaya nakakahanga po talaga at maraming salamat sa iyo ay Arigato sa suporta mo kay Kuya Brooks. At uh, ito na nga, nakikita na natin ang pabahay ni Kuya Brooks na talagang konkreto. Nakakahanga po dahil bilang isang matubang po ay sila po ay talagang konkreto kung magpabahay. Gaya na mo, gaya po kay Kalingap Dan, 'di ba? Nakita natin si Kalingap Dan may sarili na rin siyang pabahay dito kay uh, Super G R. Kaya congratulations talaga kay Kuya Brooks na tuloy-tuloy lang yan Kuya Brooks na pagtulong mo sa ating mga kababayan. At uh, bahala na sa iyo ang Diyos ang magbalik niya na siksik liglig na biyaya. Kaya Kuya Brooks, tuloy-tuloy lang. Maraming salamat at talagang pinatunayan mo ang pamilya Matubang na hindi po basta-bastang uurong sa anong laban man. Tuloy lang, kagaya kay Kuya Val Santos Matubang na siya po kahit anong uh, mangyari ay siya po ay nandyan yung puso niyang tumulong sa ating mga kababayan, di ba po? Kaya anuman po ang gawin natin ay kahit sa anong paraan, kung pagtulong lang po sa ating mga kababayan ang gusto natin, magagawa natin. Di ba?
Kaya para sa akin talaga, ah, wag natin maliitin. Piso man yan iparating, ah, bariya lang yan ang iparating natin sa ating mga kababayan ay malaking bagay po yan pag nagkaipon-ipon po. Kaya ako para sa akin, kung pagtulong, ah, hindi man tayo karamihan na itutulong, hindi man tayo mayaman o mahirap man tayo, ah, kusang loob natin ibibigay ang tulong sa kapwa natin, iyan po ay napakamalaking bagay po yan sa atin dahil po ah, nakikita po yan ng nasa itaas kung ano po ang ginagawa natin. Kaya para sa akin mga kapatid, hayaan natin na po na ano man ang sabihin sa atin, basta tuloy-tuloy lang po ang ating ginagawa sa na hindi naman po tayo ay nakakaagrabyadong tao. Yung sa kabutihan lang din po, dapat natin po pagpasalamatan kung sino man po yun na gustong ipaabot ang kanilang ah, tulong. Kaya maraming salamat po yung mga ginagamit ng Panginoon na makatulong sa kapwa natin dahil ah, malaking bagay po yun na, na ibibigay nila. Kasiyahan, ah, dahil po ay naibasan ang kagutuman, gaya po sa ito si Kuya Brooks na may pabahay siyang napakaganda po. Ah, y- talagang maganda po yung style ng bahay at talagang malaki at may dalawang step po daw yung hagdanan pataas dahil po doon ay binabaha nga daw, nagkakatubig pag inuulan po ang lugar nila ay tumataas daw po ang tubig. Kaya po yung naka-level up po lang talagang bahay na kailangan po may hagdanan. Kaya nakakatuwa po talaga, di ba? Kaya sabi natin si Kuya Brooks ay ganyan, pero si Kuya Brooks talaga ay Kuya Brooks lang. Iyan ay pamilya po yan ng Matubang. Kahit anong gawin natin, si Kuya Brooks ay kapatid ni Kuya Val Santos Matubang, kaya po tayo ay may mas karapatan po sila. At sila naman nga po talaga ay pinatunayan na siya po ay may kakayahan din magpabahay dahil po yan sa dito sa sponsor na talaga pong hindi siya binitawan. Kaya maraming salamat po kay Haig Arigato. Ah, kilala din kita at nabanggit ka na rin sa akin ni Kuya Bo- Brooks. Kaya maraming salamat. Ah, tuloy-tuloy lang talaga po ang pagtulong natin. At ah, ito nga si Kuya Brooks ay nakakatuwa dahil nga talaga pag natapos itong pabahay niya ay mayroon din uli siyang susunod na pabahay. Kaya hindi po siya mawawalaan ng charity. Kaya tuloy lang yan Kuya Brooks na sana ay tuloy-tuloy lang, wala nang issue, wala ka nang <laughs> alam mo naman yan. Pero minsan talaga man Kuya Brooks, hindi naman yan nawawala dahil ganyan talaga ang tao. Hindi naman tayo mga perpekto, kan nag, nagkakamali din tayo. Ah, pero po ay more tayo pong gumagawa ng tama.
'Di ba? Ganun lang po talaga ang dito tayo sa social media na kasi po hindi natin maiwasan na hindi tayo makakagawa ng hindi maganda, pero wag tayong mga apak o mangyuyurak ng kapwa natin dahil yun po talaga ang hindi maganda. Lalong-lalo na po kung tayo po ay nanluloko ng kapwa natin. Yun po talaga ang hindi maganda. Kaya maraming salamat talaga doon sa patuloy talagang sumusuporta sa ating mga charity vlogger na lalo na po kila Kuya Val Santos Matubang, kay Kalingap Rab, kila Ate Edna, uh, kay Roel Otmalalag, kay Rochelle, uh, kay Kalingap Dan. Uh, isama na natin dito si Kalingap Ido dahil siya rin po ay nagcha-charity. Uh, ngayon nga po ay, di ba, nakatambal siya si Biancy na isa po ang uh, mga tinutulungan ni Kalingap Rab. Kaya tayo po ay kailangan po lang tayo ay malawakan ang ating pag-uunawa at sana iwasan na natin ang anuman pong issue para po maganda po ang pagtulong natin sa ating mga kababayan. Kaya ako'y po maraming salamat po sa aking Team Organic, Maria Legaspi Vlog, Hayat's Mix Vlog, Ermagalo Mix Vlog, Cell T V P H, Uh, Selena Barbosa, Banat Bagsi, Kahilper, at Marilyn Chang, at uh, Plexilexi, maraming salamat. At kay Malou de los Santos po, uh, marami pong salamat. Sana tuloy-tuloy lang po ang pagsuporta nyo sa amin dahil kayo po ang aming buhay. Kung wala kayong mga viewers, wala din po kami. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Ako ay nagpapaalam na. Mag-iingat. God bless you po. At lagi po tayong sumuporta sa ating mga charity vlogger na pinagkakatiwalaan natin. At higit sa lahat, ang pakikiusap ko lang sa inyo, suportahan natin si Joey the Great at si Boy Tabang, uh, Kalingap Vilma at si Kalingap Jose. Marami pong salamat sa inyong lahat. Paalam, we love you so much. Bye-bye!